Hello guys, uh, good morning. Uh, by the way, um, this is William. He is nine months old. So finally, <laughs> may malaki na ako. Tingnan nyo. Um, gusto ko lang i-share, no, as a mom, first time mom. Uh, si William kasi is, he is using a cranial helmet. Kasi gusto ng daddy niya na i-correct ang, uh, ang kanyang ulo, ang shape ng kanyang ulo. So, when he was six months old, nagantay yung pedia niya na ma-refer kami sa isang, um, what do you call that one? Is, I forgot the word, but pumunta muna kami sa neurology. So, ang sabi ng neurology is kailangan niya ng helmet. And this is the helmet. So, as a mother, no, I'm very worried kasi ilang beses na ako nag-email sa doctor kasi wala pa kaming appointment. Third appointment namin. Um, this is the so-called cranial helmet. So, i-open mo lang ganun, mapapasok mo sa kanyang ulo. And then, the side, outside part is plastic. And, uh, ganito lang siya i-close. Parang mag-sticky lang siya. And then, the inner part is styro. Kahit na matumba siya, mabagok yung ulo niya. <laughs> He's watching his favorite, um, cartoon. Kahit mabagok yung ulo niya, hindi siya masakit kasi styro yung sa loob niya. But, uh, my concern is, siguro sa shape ng paggagawa ng helmet, hindi siya, may part na nagre-red, kakaroon siya ng redness. So, meron siyang red spots sa kanyang mga sides. And then, one time, last, first, second week niyang gamit is nagkaroon siya ng blisters and then nagkaroon ng a little nana. Tapos, hindi ko siya pinagamit. Nag-email ako sa doctor niya and then sabi ng doctor is pwedeng hindi gamitin hanggang sa gumaling. Yun nga, gumaling siya, pinagamit ko ulit, nagkakaroon na naman siya ng spots, uh, uh, red spots. So, by the way, gumagamit si William nito nga dahil sa meron siyang flat head sa likod, konting flat, tapos, mer shh, yeah, yeah. You want this? You want this? You want this one? Yeah. Uh, also, nagkakaroon siya ng uh, side, dito sa side, may a little flat or mas shapen. Tabingi, kumbaga. Ngayon, is um, gusto i-correct ng daddy niya. So, this cost him uh, four thousand thirty-eight dollars.
And not insurance covered. So, out of pocket talaga. Kahit ang mahal, um, ginawa namin ng paraan just to correct his head. Kasi maybe one day, ayaw namin i-bully siya sa school or alam niyo na. So, ayaw namin mangyari yan. So, as maliit po siya, agapan na. Kasi sabi ng a doctor, um, within twelve months or thirteen months of his age, maaari na itong mag-close at hindi na makorrect. So, we'll try. So, yun nga, ito is third week, oh, fourth week na niyang gamit ng helmet. But, <laughs> hindi ko siya pinapagamit most of the time. Supposed to be twenty-three hours on and one hour off. But, as a mom, parang masakit sa kanyang ulo. Nakikita ko nagkakaroon siya ng red spots. Ayoko siyang pin-, ayoko nakikita yun na ano ako, nasasaktan ako. Kaya, ay, hindi ko alam kung paggamit ko pa yan or we are, we're wrong getting it because nagsasayang lang kami ng pera or I don't know. Ah, he's being so makulit na. You're so makulit. You're so stubborn. Stubborn, stubborn, stubborn. Stubborn, stubborn, stubborn. He's nine months old na pala, by the way. And, um, he can speak na uh, little words like dada, daddy, oh, like that. And mama, no. Kahit na kami magsama buong <laughs> araw, look at his head. Look at his head. Meron siyang a little wavy part dito. Kaya, chill! Yee! God. God, Jesus, William, enough! <laughs> So I just wanna share that one. Um, having a helmet is really painful for them to s-, wear it kasi twenty-four, twenty-three hours mong gagamitin. Sobrang init. Kagabi pinagamit ko siya. Ang init. Nainitan siya. Um, ikot siya ng ikot. Tapos pagtanggal ko, <laughs> basang-basa yung buhok niya. Eh, nagre-red. So, naawa ako. Tinanggal ko na naman. Sabi ng asawa ko, bakit mo tinatanggal? Paano makakorrect daw yung ulo? So, sometimes kasi, alam mo na, konting pula lang sa kanyang ulo. Naawa na ako. So, ah, wala update you kung anong mangyari. I-fix naman ito or... Thank you so much for watching. Bye-bye! Bye-bye! Say bye-bye, William. Bye-bye!